Mismong si Pangulong Bongbong Marcos na ang nakiusap sa mga motorista, iwasan na ang init ng ulo sa kalsada. Gaya na lang ng insidente sa Taguig kung saan isang motorista ang nanakit ng taxi driver. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Pasado alas 5:30 ng hapon nitong Biyernes, nang masapul sa CCTV ang taxi na ito na huminto sa harap ng isang gusali. Lumapit ang ilang tao sa driver's side ng taxi. May kasama pa silang gwardya. Ilang saglit pa'y binuhusan ng babae ng tubig ang taxi driver. Lalabas na sana ang taxi driver nang suntukin siya ng lalaking kasama ng babae. Dito na inawat ng mga sekyu ang lalaki. Black eye ang inabot ng 53 taong gulang na taxi driver na si Celso de los Santos. Kwento ng biktima, hindi raw niya sinasadyang makat ang sasakyan ng sospek bago mapadaan sa isang mall. Hindi niya raw alam na sinundan na pala siya ng sospek at doon na siya kinumpronta.
Akalain ko po na tapos na yung usapan. Eh, ito pong asawa niyang babae, akala ko tapos na. Binuhusan po ako ng mineral water na malaki sa mukha. Na ito naman pong lalaki, lumingon na akala niya, papatulan ko yung asawa niya. Inupakan agad ako sa mukha.
Ayon sa Taguig Police, isang immigration officer ang nanakit sa taxi driver.
As a government employee po, expected tayo na may higher standard tayo na sinusundan kahit po sa labas ng ating workplace. Dahil yung mga ginagawa po ng mga government employees ay nagre-reflect po hindi sa individual but doon sa entire agency. Titingnan pa rin po natin kung merong mga polisiya ng civil service tungkol sa conduct ng government employees na maaari pong na-violate.
Agad namang inaresto ng mga otoridad ang 42 taong gulang na sospek. Sinubukan ng News 5 na kunan ng pahayag ang sospek, ngunit tumanggi siya magsalita. Mismong si Pangulong Bongbong Marcos na ang nakiusap na tigilan na ang mga ganitong eksena, lalo't bagong taon na. Payo niya sa mga motorista, isama ito sa New Year's resolution nila.
Yung mga road rage na yan, eh, walang ano yan, walang <laughs> silbi yan. Huwag na tayong madala sa galit. Eh, naintindihan ko rin yan dahil nagda-drive din ako. Talaga kung minsan, iinit ang ulo mo. Pero huwag na tayo magpapadala dyan dahil ang dami pang kailangan, napaka-importante kailangan isipin na aksaya na lang ng panahon.
Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.